Maynila Mayoralty Candidate Raymond Bagatsing, porsigido ang paglapit at pakikipag-usap naman sa mga Manileño ang diskarte. Sinabi niya, kinakausap niya ang mga tao para mas malaman niya ang problema at matulungan, matutukan ang talagang programa.
Eh, tayo, kung ano lang ang magagawa ang kaya natin, di ba? Meron tayong konting social media, uh, yung mga taong uh, umaakap sa atin sa Maynila, pag bumababa tayo, i-share post nila. Mm. Ang sa akin, yun lang naman, konserbatibo lang na pagtakbo, paalam lang sa tao. As uh, talagang mas porsigido ngayon ako at uh, mas doble, triple at uh, quadruple ang aking trabaho sa pagbaba sa tao para mm. malaman nila na tumatakbo pala si Raymond Bagatsing.
Sinabi rin niya ang kanyang mga katunggali malakas dahil may budget sa social media at entertainment platform. Dagdag pa niya, noon pa may wala pa ang eleksyon ay may mga nakakalat na silang tarpaulin.
Uh, Siyempre, nauuna sila dahil uh, yun nga, sabi ko nga, may budget sila para dyan. Mm-hmm. Eh, siyempre, sila ay pag may budget ka, mas malalaki ang mga tarpaulin nila. Matagal nang nandyan, hindi pa nga nag-uumpisa yung, uh, yung uh, pag-file ng uh, candidacy, eh marami na sila mga tarpaulin. Mm. May budget sila para sa uh, kumuha ng social media at humingi ng tulong sa mga showbiz uh, press, eh ganun po talaga. Eh, mga tao kailangan ng trabaho, kailangan kumita. Mm. Uh, wala tayong magagawa doon. Eh, what I call them kasi are uh, professional political businessmen.
Isa rin sa tututukan niya ang mga nawala ng hanap buhay na vendors na kung saan ay tinanggalan ng pwesto sa Divisoria. Sinabi rin niya na dapat tinutulungan ang syudad, dagdagan ng turismo ang isang market na mababa ang upa.
Para sa akin, hindi sila mali, hindi sila illegal. Pwede natin silang ayusin sa pakikipag-usap at kooperasyon. Kadalasan kasi ang mga vendors, minamali nila, ginagawa nilang illegal vendors. Hindi po ako naniniwala na dapat tinatawag na illegal ang mga taong ginagawa lamang ito dahil kailangan ng trabaho, dahil sila ay nahihirapan kumuha ng mga permit. Mm-hmm. Kailangan pa nilang magtong sa kung sino-sino maglalagay sila doon. Ay lalagay sila sa mga pwesto, tapos sa pagkakakitaan, tapos tatanggalin, gagawin silang uh, para nakakagulo, nakakasagabal. Sila po ay may pamilya. At intindihin natin kung anong kailangan nila. Uh, hindi mo naman basta pwedeng paalisin yan sa pwesto nila at ilipat sa kung saan. Dahil yung pwesto nila doon, doon sila kumikita. Mm.
Isa pa, ang mga nagtatrabaho sa pier na kargador na dapat tulungan, ayusin ang regulasyon, kaya naman sinabi niya dapat bigyan ng karapatan pantao at magtayo ng unyon.
Makipag-usap tayo sa mga head ng mga taga-pier. Di ba? Bababain natin yan. Kailangan alamin natin kung ano talaga ang punot dulo na nangyayari dyan. Hindi ako pwede magsabi na alam ko ang solusyon ngayon, pero handa akong lumapit sa kanila at alamin sa kanila kung paano talaga sila matutulungan dahil sila ang nandyan. Dapat meron silang suporta sa munisipyo at sa liderato. Paggawa ng uh, Uh, masinsinang pag-uusap para magkaroon tayo ng uh, long-term solution.